Magandang araw mga suking tagapanood. Inihahandog ng D I L G Local Governance Regional Resource Center nine ang Layag Weekly Waves. Magandang araw. Ang Layag Weekly Waves ang magsisilbing tagapaghatid ng balita tungkol sa mga programa ng kagawaran at mga kaganapan na dinaluhan nito para sa pamayanan sa loob ng isang linggo. Ang Layag Weekly Waves ang magsisilbing. Ito po ang inyong lingkod, Alisa Carla Agot, Local Government Operations Officer four from the Local Government Capability Development Division, at para sa paglayag ng ating mga balita, tune in with me as we do the seventh weekly recap.
Pormal na tinanggap ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ang A C C A A Calendar Event Scheduler sa isang turnover ceremony na ginanap ngayong araw sa D I L G nine Conference Hall sa Pagadian City. Opisyal na kinilala ang rehiyonal na tanggapan ng D I L G nine bilang isang lugar ng trabaho na nagpapakita ng pangako ng departamento sa pagpapanatili ng isang ligtas, malusog at walang drogang kapaligiran. Matagumpay na nagsagawa ang Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng dokumentasyon noong ikalabing dalawa hanggang ikalabing apat ng Agosto sa iba't ibang munisipyo ng Zamboanga del Sur. Nagdaos ng isang mahalagang pagtalakay ukol sa pagbuo ng mga panuntunan para sa rehiyonal na subaybayan para sa taong two thousand twenty-four. Nagsama-sama ang D I L G nine ManCom sa kanilang third quarter Regional Management Committee Conference sa Hotel Guillermo, Pagadian City. Kamakailan ay nagsagawa ang D I L G nine ng serye ng site inspection at pagsusuri ng mga proyekto para sa Seal of Good Local Governance Incentive Funds sa iba't ibang munisipyo sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at Zamboanga del Norte. Matagumpay na nagsagawa ang D I L G Region nine ng isang focus group discussion tungkol sa Peace and Order and Public Safety Plan, Policy Compliance Monitoring System, Reporting at Review. Ang D I L G nine S L G P Team ay nanguna sa pagsasagawa ng isang aktibidad para sa Capacity Development Program sa Tukuran, Labangan, Molave at Tambulig, Zamboanga del Sur. Pulong ng Joint Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Region nine, para sa ikatlong yugto ng taong two thousand twenty-four noong ikalabing-anim ng Agosto sa Pavilion Dao, Pagadian City, Zamboanga del Sur.
Ating alamin ang iba't ibang aktibidad mula sa ating komunidad na itinampok bilang News from the Field.
Maligayang pagbabalik mga kalayag, isang exciting at interesadong linggo na naman po dito sa kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng Zamboanga Sibugay. Ang mga lingkod bayan niyo po sa departamentong ito ay nagtatrabaho ng husto upang maibigay ang nararapat na serbisyo sa ating mga mamamayan. Ako po pala si Engineer Jenny L. Sagon. Halina't samahan niyo ako sa pagsuri sa iba't ibang aktibidad sa linggong ito.
Dumalo sina Engineer Jenny Sagon at Engineer Jessa Tisa sa focus group discussion na isinagawa sa Hotel Guillermo, lungsod ng Pagadian, kasama ang Project Development and Management Unit Team. Doon ay binigyang diin ang pagganap ng Regional Subaybayani Awards na magiging bahagi ng pagdiriwang ng Local Government Code Month sa Oktubre twenty twenty-four. Ipresenta ni M L G O O Lemuel Mijares sa Vice Mayor at mga konsehal ang mga proposal na ordinansa at iba pang legislative measures ng twenty twenty-two to twenty twenty-five Executive and Legislative Agenda ng Bayan ng Diplahan, Zamboanga Sibugay. Kasama na nito ang mga kinakailangan na ordinansa para sa Seal of Good Local Governance. Isang aktibidad ang isinagawa ni M L G O O Lemuel Mijares kung saan isinuri ng mga opisyales ng barangay ang kanilang Barangay Development Plan para sa pagprepara sa kanilang annual budget. Ipinahanda rin ang mga barangay para sa Barangay Seal of Good Local Governance at nagpresenta rin sila sa kanilang Barangay Anti-Drug Plan of Action at Barangay Peace and Order and Public Safety Plan. Sa Barangay Ginuman, sa bayan ng Diplahan, Zamboanga Sibugay, ibinahagi ni M L G O O Lemuel Mijares ang kanyang kaalaman ukol sa mga karapatan ng mga bata at ang responsibilidad ng gobyerno ukol sa Child Protection and Governance. Sa pangunguna ng Provincial Director Mario A. Baterna, kasama ang Cluster Head Binone Galambao at Program Manager Lay Golda Lagnason, dumalo ang mga kinatawan ng D I L G Zamboanga Sibugay sa third Quarter Regional Management Committee Conference sa Hotel Guillermo, Pagadian City noong Agosto thirteen, twenty twenty-four. Pinamunuan ng patnugot ng rehiyon Faisal O. Abutasil, C E S O three, kasama ang mga patnugot pamprobinsya at panglungsod, mga pinuno ng dibisyon at mga pangunahing tauhan mula sa D I L G nine ang nasabing conference. Itinalakay at sinuri ang mga mahalagang isyu na may kinalaman sa paghatid ng mga pangunahing serbisyo sa mamamayan, gayon din sa departamento. Dumalo si O I C M L G O O Janine Krishna Sinoy sa joint meeting ng Local Council for the Protection of Children, the Local Committees on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children, at Child-Friendly Local Government Audit sa A B C Hall, Barangay Solar, Bayan ng Olutanga, Zamboanga Sibugay. Ang focus ng meeting ay ang pag-finalize ng budget proposal at diskusyon ng mga updates ng iba't ibang sektor.
Isinagawa ang monitoring at pagsusuri ng mga proyekto sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Funds sa mga bayan ng Mabuhay at Imelda, Zamboanga Sibugay. Ang layunin ng aktibidad ay tiyakin ang wastong paggamit ng pondo at pagsunod sa mga pamantayan ng magandang pamamahala. Sa pamamagitan ng sistematikong pag-audit at pagsuri, binigyan ng pagkakataon ang mga lokal na pamahalaan na mapabuti ang kanilang mga proyekto at serbisyo para sa mas epektibong pag-unlad ng kanilang komunidad. Dumalo ang mga kawani ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng Zamboanga Sibugay sa Municipal Hall ng Bayan ng Ipil para sa ikawalong Provincial Conference cum Interfacing with L G U Functionaries. Dumalo rin sa komperensya ang mga kawani at opisyales ng Bayan ng Ipil sa pangunguna ni Mayor Anamel Olegario at Vice Mayor Ramses Troy Olegario. Isang interfacing ang nangyari sa pagitan ng D I L G at mga opisyales at kawani ng Bayan ng Ipil. Nagsilbi itong plataporma sa masinsinang talakayan tungkol sa mga issues and concerns na gusto nilang ipahayag. Sa hapon ay nagpatuloy ang Provincial Conference kung saan nagtalakay ang mga kawani ng D I L G sa mga isinumite na reports at mga updates sa mga pagpaparating na programa. At dito nagtatapos ang ating paglayag. Hanggang sa muli!
Mabuhay! Ito pala si Joey Salaveria mula sa P D M U ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng Zamboanga del Norte. Maghahatid sa inyo ngayong linggo para sa News from the Field.
Dumalo ang mga kawani ng D I L G Zamboanga del Norte sa tradisyonal na flag raising ceremony noong August twelve, twenty twenty-four sa D I L G Provincial Office. Pinangunahan nina Cluster Head Jennifer Pakibot at L G O O six Trainer Mike Reeve Patangan ang strategic planning ng Sangguniang Kabataan at Local Youth Development Council ng Bayan ng Leon B. Postigo mula August ten to twelve, twenty twenty-four bilang mga resource speaker sa Manuel's Resorts, Piñan. Dumalo si Sibutad M L G O Federico P. Rigodon Junior sa isang konsultasyon kasama ang Sibutad Fisherfolks Association at mga fish cage operators noong August twelve, twenty twenty-four. Dumalo si Cluster Head Jennifer Pakibot sa Zamboanga del Norte Communicators Network Conference Meeting noong August twelve, twenty twenty-four sa Plenary Hall, Zamboanga del Norte at Exhibition Center. Dumalo si Katipunan M L G O O Monet Ruaya Ahmad sa Training for Local Implementers on Behavioral Nudges for Hand Hygiene noong August thirteen, twenty twenty-four sa Mibang Hotel, Dipolog City. Noong August thirteen at fifteen, twenty twenty-four, pinangunahan ni Sindangan M L G O O River A. Tabada Merida ang isang malalim na oryentasyon sa pagbuo ng barangay budgets at mga kaugnay na batas sa Training Workshop on Barangay Planning and Budget Operations sa ginanap sa Sindangan People's Cultural and Sports Center.
Isinagawa ng D I L G Regional Inventory Team ang tatlong araw na pisikal na inventaryo ng Plant, Property and Equipment o P P E sa mga tanggapan ng D I L G sa Dapitan City, Dipolog City at sa Provincial Office. Si M L G O Lourdes Teresa M five Ducal ay nagsilbing hurado para sa Lechon Festival sa opening program ng seventy-third Araw ng Liloy noong August fifteen, twenty twenty-four. Pinangunahan ni M L G O Solomon L. Morandarte ang monthly mobile meeting ng mga barangay secretaries at tree planting noong August fifteen, twenty twenty-four sa Lower Irasan, President Manuel Rojas. Nagbigay ng mensahe si Cluster Head Anabella Hatico sa Balay Silangan Reformation Center sa Rizal noong August sixteen, twenty twenty-four kasama si M L G O Lenin Mark H. Ramos na naroon din. Noong August sixteen, twenty twenty-four, sa Morhias Restaurant sa Dipolog City, dumalo si Cluster Head Jennifer Pakibot sa seremonya ng turnover ng pera at mga dokumentong pinansyal mula sa outgoing Liga ng mga Barangay Region nine Regional President na si Honorable Rogelio M. Isip patungo sa bagong Pangulo na si Honorable Joseph Daniel R. Evangelista.
Noong August sixteen, twenty twenty-four, dumalo si Cluster Head Anabella Hatico sa Trainers Training for E R P A T Focal Persons and Father Volunteers sa pagpapatupad ng Family Drug Abuse Prevention Program sa Zamboanga del Norte na ginanap sa Gloria Fantasyland, Dapitan City.
Yan lang po ang aming handog para sa pangalawang linggo ng Agosto. Mula sa Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng Zamboanga del Norte, ito ang News from the Field.
Isang maganda at masayang araw sa inyong lahat. Ako po si Dolor Tumanda mula sa D I L G Zamboanga del Sur at ikinagagalak kong ibahagi ang mga balita at kaganapan para sa linggong ito o ang mga ganap sa field.
D I L G Bayog Field Office. Ang D I L G Bayog Field Office sa pangunguna ni M L G O O Doliente Macaso ay nagsagawa ng pagbisita sa barangay upang tugunan ang mga alalahanin ng konseho ng barangay at magsagawa ng pagmamanman upang masigurado ang pagsunod ng barangay noong ikalabing tatlo ng Agosto twenty twenty-four sa Barangay Damit at noong ikalabing apat ng Agosto twenty twenty-four sa Barangay Balokbahan, Bayog, Zamboanga del Sur. Dimataling Field Office noong ikalabintatlo ng Agosto twenty twenty-four, ginanap ang Joint M P O C, M A D A C and M D C meeting na dinaluhan ng iba't ibang miyembro ng konseho. Pinangunahan ni M L G O O Bernante ang pulong sa koordinasyon kasama si Mayor Erauda ng Dimataling, Zamboanga del Sur at ang mga pinuno ng iba't ibang departamento ng munisipalidad noong ikalabindalawa ng Agosto twenty twenty-four.
Noong ikalabing apat hanggang ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-four, pinangunahan ni M L G O O Bernante kasama ang Liga ng mga Barangay at L G U ang pagsasanay sa gender responsiveness, katarungang pangbarangay para sa mga miyembro ng Lupong Tagapamayapa sa munisipalidad ng Dimataling, Zamboanga del Sur, kasama ang mga tagapagsalita na sina Attorney Cajeta at M S W D O Angel Acotanza. D I L G Z D S Project Development Monitoring Unit P D M U. Noong ikalabing dalawa ng Agosto, nagdaos ng isang mahalagang pagtalakay ukol sa pagbuo ng mga panuntunan para sa regional na subaybayan para sa taong twenty twenty-four. Ang pagtitipon ay pinangunahan ng patnugot ng rehiyon Faisal O. Abutazil, C S O three kasama ang mga kawani ng D I L G nine Project Development Management Unit P D M U na ginanap sa Hotel Guillermo, Pagadian City. Isinagawa rin nila ang pagmamanman ng proyekto, pag-validate at pagsusuri sa mga sumusunod na lugar sa Zamboanga del Sur, Balangasan, Kawit at San Jose sa lungsod ng Pagadian, Kulo Molave, Upper Bagong Tudela Josefina, Manilan Tukuran, Linugwayan, Vincenzo Sagon, Poblacion Aurora at Dumalinao para sa S J L G I F twenty twenty-three. D I L G Josefina Field Office. Ang D I L G Josefina Field Office ay nagsagawa ng A I P twenty twenty-five Training Workshop at sa matagumpay na pagtatapos nito para sa ikaapat at ikalimang araw na pagsasanay para sa A I P twenty twenty-five na ginanap sa Multipurpose Hall, U B T Josefina, Zamboanga del Sur noong Agosto twelve to thirteen, twenty twenty-four. D I L G Labangan Field Office. Dinaluhan ni na Honorable Eduardo de Relacion at M L G O O Jerome Ugawan, M D R R M O Marvin Pagaduan ang Grace Blessing and Thanksgiving Ceremony noong ikalabing dalawa ng Agosto twenty twenty-four na pinangungunahan ng mga barangay officials ng Upper Pulacan, Labangan. Noong ikalabing apat ng Agosto twenty twenty-four, ang L G U Labangan at Mayor Eduardo de Relacion ay nagsagawa ng legworking activity for C S O Capacity Development and People's Council Revitalization na pinangungunahan ng mga kawani mula sa D I L G nine Regional Office. D I L G Lapuyan Field Office. Dinaluhan ng D I L G Lapuyan Field Office ang selebrasyon para sa Linggo ng Kabataan twenty twenty-four noong ikalabing dalawa ng Agosto twenty twenty-four at nagpanayam din ito tungkol sa mental health awareness, gender sensitivity at anti-illegal drug awareness para sa mga kabataan.
D I L G Molave Field Office. Ang D I L G Molave Field Office ay nagsagawa ng Drug-Free Workplace Policy Information Dissemination noong ikalabintatlo ng Agosto twenty twenty-four. Noong ikalabintatlo ng Agosto twenty twenty-four, ginanap ang Joint M P O C M A D A C meeting na dinaluhan ng iba't ibang miyembro ng konseho na pinangunahan ni Mayor Glepa. Noong ika fifteen ng Agosto twenty twenty-four, nagsagawa ng rollout operation ang D I L G Field Office para sa Operational Guide sa C S O, CapDev na dinaluhan bilang tagapagsalita ang mga kawani mula sa D I L G nine Regional Office. D I L G Tambulig Field Office. Nakilahok ang D I L G Tambulig Field Office kasama si M L G O O Daan at Mayor Charlotte Panal sa pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan twenty twenty-four. Sa sumunod na araw ay dumalo sina Mayor Panal, M L G O O Daan at iba pang ahensya ng gobyerno para sa Coastal Cleanup Drive at Mangrove Planting sa Barangay Angeles, Tambulig, Zamboanga del Sur. D I L G Tukuran Field Office. Noong ikalabing apat ng Agosto twenty twenty-four, nagsagawa ng legworking activity for C S O Capacity Development and People's Council Revitalization na pinangungunahan ng mga kawani mula sa D I L G nine Regional Office kasama ang D I L G Tukuran Field Office na pinangungunahan ni M L G O O Zainal. Noong ikapito hanggang ikasyam ng Agosto twenty twenty-four, isinagawa ang pagsasanay para sa pagpapahusay sa katarungang pambarangay na ginanap sa lungsod ng Dapitan City. Noong Agosto fourteen, twenty twenty-four, pinangunahan ni M L G O O Zainal ang pagpupulong para sa lahat ng mga lihim ng barangay sa munisipyo ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Noong ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-four, isinagawa kasama ni M L G O O Zainal ang pagsasaayos sa alitan ng barangay sa munisipyo ng Tukuran, Zamboanga del Sur. D I L G San Miguel Field Office. Sa pangunguna ni M L G O O Romanos, nagsagawa ng coordination meeting para sa C S O Capacity Development Training noong ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-four na dinaluhan ng mga opisyales at kawani sa munisipyo ng San Miguel, Zamboanga del Sur. Noong ikalabing apat hanggang ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-four, nagsagawa ng medical mission ang M C G I sa pakikipagtulungan sa L G U San Miguel ng Mobile Dental at Optical Clinic sa Municipal Gymnasium sa San Miguel, Zamboanga del Sur. D I L G Vincenzo Sagon Field Office. Noong ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-four, si M L G O O Labadia ng D I L G Vincenzo Sagon ay dumalo sa budget hearing para sa taon ng pananalapi twenty twenty-five.
L G Ramon Magsaysay Field Office. Pinangungunahan ni M L G O O Herrera Atay noong Agosto labing dalawa hanggang labing anim, twenty twenty-four at kasalukuyang nagpapatuloy sa araw na ito, Agosto ikalabing pito, twenty twenty-four. Hinati sa tatlong grupo ang lahat ng nasasakupang barangays ng Ramon Magsaysay para sa pagsagawa ng Barangay Planning Workshop sa I C B D R R M P, B P O P S P, G A D P B at B D P C. D I L G Z D S Provincial Office. Noong ikalabing apat ng Agosto twenty twenty-four, ang mga D I L G Field Officers at Provincial Staff ay dumalo sa focus group discussion para sa P A P S P P C M S Reporting and Review na dinaluhan din ng mga P A P S P P C M S encoders sa iba't ibang L G U ng Zamboanga del Sur gamit ang Zoom. Noong ikalabing lima hanggang ikalabing anim ng Agosto twenty twenty-four, sina L G O O Arandela at A D A six Chuganco ay dumalo sa matagumpay na nagtapos para sa pagsasanay sa Managing Learning Events Basic for D I L G nine Personnel na ginanap sa conference room ng D I L G nine Regional Office.
At iyan ang mga kaganapan sa D I L G Z D S para sa linggong ito. Para sa iba pang balita at updates, bisitahin ang aming official F B page, D I L G Zamboanga del Sur. Magkita-kita tayo sa susunod.
And that's it for this week's edition of the Layag Weekly Waves. Stay engaged and stay informed. Catch you next week as we sail through more stories that matter to you. Padayon sa Paglayag, Rehiyon nuwebe!